Vice ganda, pinagsabihan si Jack Roberto. Bawal na si Kimmy, taken na iyan. Madaming nakakapansin sa mga galawan ng kapuso actor na ito. Panay kasi ang pagpapansin kay Kimmy kahit naka-on air sila sa showtime. Kahit sa backstage ay todo porma ito. Kaya naman pabirong sinabi ni Meme na may jowa na at si Paulo Avelino iyon. Samantala, ang daming netizens ang nakapansin sa pagiging papansin ng kapuso actor tuwing nagsasalita ito sa Sexy Babe segment. Ayon nga sa mga komento, bakit pa kasi paulit-ulit na pinapapasok iyan? Pansin ko, wala siyang respeto. Mag-judge sa Sexy Babe. Puro eme sa mga girls. Sana si J C De Vera na lang. At least yung mga sense, ayun ay may, may, may sense ang mga comments. Unlike kay Jack Roberto. Panay pabida, natatawa na nga lang sila Meme Vice sa mga kinikilos niya. I'm sure pikon na din sila at hindi gusto ang mga sinasabi. Halata naman sa mukha ng mga showtime hosts. Ayon pa sa isang komento, "Sorry ha, alam na niyang may Paulo Avelino na sa buhay ni Kim Chiu. Bida-bida siya. Diyan kaya pala nababanggit ni Meme Vice na nagselos si Papi. Kasi kinuha ang personal number ni Idol. Respeto sa jowa, palibhasa, maraming issue." Ilan lang yan sa mga G na Gina fans at mga netizens. Hindi nagugustuhan ng mga kinikilos ni Jack sa It's Showtime. Anong sa inyo rito? Pansin niyo rin ba?